Dalawa. Anong nangyari? Sapul. Bumangga. Bumangga. Parehas nagabol eh. Nagabol to. Nagabol, nagabol. Sige, sige. Baba ka na, baba ka na, baba ka na, baba ka na. Sapul to, sapul. Tama to. Ulo. Kaya huwag ka munang gagalaw, huwag ka munang gagalaw. Huwag ka munang gagalaw, huwag ka munang gagalaw.
Huwag ka gumalaw.
Huwag ka munang gagalaw muna.
Huwag kang gagalaw, higa ka lang.
Higa ka lang, higa ka lang, higa ka lang. Higa lang, higa, higa.
Barangay sana.
Eh, tumawag na, tumawag na.
Tawag na.
Ulo to, ulo. Kailangan barangay. Ulo to. Tama. Ano na?
Tawag na ako, kuya, kuya, huwag ka muna tatayo.
Dito ka na. Di, huwag ka muna gumalaw. Higa ka lang, higa, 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 higa.
Huwag kang tatayo.
Eh, tsinelas, tsinelas. Sige, abante mo. Di, huwag ka muna gagalaw, huwag ka muna gagalaw. Taas mo ulo mo, taas mo ulo mo, taas mo, taas mo konti. Yan. Huwag ka muna gagalaw. Kuya, huwag ka muna gagalaw, huwag ka muna gagalaw.
Walang gagalaw, wala muna gagalaw.
Huwag ka muna gagalaw, huwag ka muna gagalaw. Puta na, bali yung kamay, oh. Huwag ka muna gagalaw, huwag mong galawin yan kasi bali yung kamay mo. Eh, huwag ka muna gagalaw, huwag kang gagalaw. Bali yung kamay na ito.
Huwag ka muna gagalaw.
Huwag kang gagalaw.
Boss, may towel ba kayo dyan? Balutan niyo yung ulo nun. No? Yung ulo niyan. Balutan niyo ng ano, ng balot, oh. Kuha kayong towel.
Tinawag kami.
Ano to? Sweater ko to eh.
Okay na, hayaan mo na.
Balutan mo na ng ulo.
Basta yung ulo mo.
Ano to eh.
Taas mo, taas mo, taas, taas, taas.
Mas mo, brother. Yan, balutan mo yan. Ano ko na ano ah. Lasing pa yata ito.
Alas.
Nakainom ba kayo?
Ayun, lasing yan ah.
Ay.
Kuya, wag kang gagalaw. Bali yung kamay mo.
Sino yung driver? Siya. Tapos wala kayong helmet. Ay tayo dyan.
Dalawa, dalawa. Pwede ba ito higpitan?
Hindi, yung tama lang, yung tama lang.
Tama lang.
Para maano lang yung ano, yung ulo yan. Yan mo lang.
Malalim ba? Malalim? Hindi naman.
Punit yan, punit yung ulo doon.
Punit yung ulo na ito.
Taga saan kayo, sir? Taga saan kayo, sir? Malasing pa yata, sir.
Lasing to.
Lasing nakainom.
Bali yung kamay niya, no?
Huwag mo munang gagalawin, ha.
Huwag kang gagalaw.
Huwag mo munang gagalawin. Hayaan mo na yan, okay na yan.
Kaya huwag kang gagalaw, ha?
Huwag mo nang galawin. Huwag mo nang galawin pa. Kuya, huwag mo igalaw muna.
Kaya huwag kang galaw, huwag mong galawin kasi bali yung kamay mo.
Tawag na ba, bossing? Natawag na ng ano?
Opo, natawag na. Ito yata, hindi ito.
Hindi yan, hindi yan. Kaya huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw, ha?
Walang gagalaw. Dapat nakahiga lang siya. Hindi siya pwede nakaupo ganyan eh. Sir, higa ka lang, sir.
Kuya, huwag ka na munang masyadong gumalaw-galaw. Ayun, ayun. Hindi yun ano.
Ayan yung bumangga.
May ano ba kayo? May pwede kayong, oy, may pwede po ba kayong tawagan sa inyo?
Tinawag mo na? Kaya huwag mo ang gagalaw kasi yung kamay mo bali. Papapunta to. Pasok ha? Sige, che, bante, bante. Di ka makadaan eh.
Tayo. Paul. Dito.
Dito lang yan, dito lang yan. Kung malayo yan, may helmet yan.
Okay, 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 okay. Okay, pasok, pasok.
Ano?
Pasok na, pasok. Pasok na. Kaya huwag mong gagalawin ha.
Saan sila galing dito?
Dito sila galing, kasabay namin eh.
Sino kabanggaan?
Ayun, yun. Oh. Inabot nila yung likod doon. Matulin to eh. Inabot niya yung likod doon eh. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ate, ambulance po, ambulance.
Dito! Dito, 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 dito. Lumipad sila eh.
Kasabay natin yung mga ano.
Hmm.
Dito nang galing.
Dito. Inabot nila yung likod nun eh. Side. Okay na?
Yan na.
Yan. Ano mo na sa kanila?
Okay na yan, halika na.
Tara.
Ay,
Tara.